Him, kuya. Siya yung nagnakaw ng cellphone ko.
Teka, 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 Casey. Sinuli ko yung cellphone sa'yo.
Huwag mo ang ginagawang sinungaling yung kapatid ko. Nakakahiya ka. Matalino ka nga, pero magnanakaw ka naman.
Baka pinambili ng bagong uniform. Tingnan niyo, ang sikip-sikip, ang dilaw-dilaw. Nung grade four pa ata yan eh.
Sira pa yung sapatos, oh.
Oy, ikaw. Isauli mo yung cellphone ng kapatid ko, ah. Magnanakaw. Tara na.
Okay ka lang? Ha?
Hina mo rin eh, no? Kosoy, sinapa ko na yung matarantadong yun eh. Dapat hindi ka pumapayag na alipustahin ka.
Narinig ko. Sino yung inalpusta?
Paano kasi tong si Leo, Tay? Pinagbintangan daw nagnakaw ng cellphone. Ay, dari naman pala. Ako dyan, babalikan ko yung mga tumarantado sa akin eh. Kaso yan, kinusot na lang yung madilaw niyang uniforme kasi naasar-asar daw siya ng mga umaaway sa kanya.
Tigilan mo na yan.
Matatapos na ako dito, Tay.
Leo, ako na magtutuloy niyan.
<laughs> Pagod na pagod na ako, Tay. Pagod na ako maging mahirap. Simula pagkabata, ganito na tayo. Alipustahin, mamalitin. Ngayon ang tawag sa atin magnanakaw.
Naiintindihan ko nararamdaman mo. Pero sana, yung pang-aalipusta sa'yo, huwag galit ang ibalik mo. Gamitin mo tong tungtungan para maiangat ang buhay mo. Mag-aral ka mabuti. Yan ang magiging sandata mo. Hindi para gumanti sa iba, kundi para mapabuti mo ang buhay mo.
Lalong pinag-igihan ni Leo ang kanyang pag-aaral. Sumali siya sa iba't ibang school organizations at mga contest sa school. At nagbunga naman ang kanyang pagtitiyaga dahil nakagraduate siya with first honorable mention honors noong high school.
You know?
Alam mo anak,
Ano, Tay?
muntik na akong atakihin ng uh, rayuma ko dahil sa kaka-atakit na sa entablado na yan. Ang dami mong medals, tignan mo.
Tay, ano ka ba? Kanina pa ba ako maggumana?
Eh, siyempre.
Eh di sa'yo.
Siyempre sa akin.
Saan ka pala maghanap ng trabaho, Leo?
<laughs>
Oh, bakit? Alam mo naman di ka mapag-college, di ba?
Ah, Adonis, ano ba naman yung tanong na yan? Ang importante, nakapagtapos ng high school tong uh, kapatid mo si Leo. Ang mabuti pa, alam mo, mag-celebrate na lang tayo. Maghanap tayo ng lugar kung saan tayo makakakain. Halika na, halika na, halika na.
Dito na po, Nong.
Mila?
Nay?
Nanay?
Nanay! Oh. Ano na eh? Hindi na yun. Nakapag-graduate na ako na.
Sorry mga anak, kailan ako nakabalik. Hindi na ako aalis. Hindi na ako aalis, pangako. Ha?
Ah.